So okay, magandang umaga sa inyong lahat guys, especially po sa mga kaibigan natin nagmamanok dyan. Muli po nagbabalik, Ganner's Vlog. At ang topic natin ngayong araw na to eh, kung paano ba gamutin ang manok na bumubula o bumubukol yung mata. O di kaya tinatawag nilang coryza. So okay, ang coryza eh, hindi po ordinaryong sakit. In fact, ito po yung pinaka main problem ng mga kaibigan natin sa bungero na nag-aalaga ng mga American fowls. Dahil ang sakit na ito guys ay nakakahawa, nakamamatay, at kung hindi man, maaari pong ma-reject yung mga alaga natin mga manok. So payo ko sa inyo, kapag ka yung manok nyo ay tinamaan ng coryza, eh, gamutin nyo na po kaagad. Huwag nyo na pong palipasin pa na umabot na kahit isang araw kasi maaari pong mahawa yung iba at saka maaaring maubos po ang inyong mga alagang manok. So, paano ba ginagamot ang coryza sa madali at mabisang paraan? I-share ko sa inyo at i-demo step by step kung paano ba ginagamot yung coryza. Kasi ako, kapag ka tinatamaan ng coryza yung mga manok ko, eh, ganito yung paraan ko ng panggagamot. Kung gusto nyo malaman guys, huwag po kayo aalis, panoorin nyo lamang po yung video na to. So ayan lang siya guys, kalahating kutsarang asin, isang bawang, isang basong tubig at saka itong Zonrox. Ayan. Lagyan na natin konti. Ubusin na natin yung kalahating kutsarang asin. Haluin na lang na mabuti hanggang sa matunaw, tapos ubusin din natin itong bawang. Ayan. Ito na yung dinurog na bawang. Kahit hindi siya ganong pino guys, okay lang yan. Lagay natin dito at babad na natin ng mga 5 minutes. Tapos lipat na natin dito sa lagayan. Ito yung stag natin na may sakit. Ayan. Malikot eh. Ayan yung bumubulang mata niya guys. Ayan. Parang bumukol na yata yung ano. Ayan, nakikita natin bumukol na siya. Ang gagawin na natin guys, lalagay muna natin dito sa ilalim. Tapos, ito na yung kanina yung hinalo ko. Nakita na naman siguro kung paano ito hinalo kanina.
Ganito lang siya guys. Yan. Huwag nyo lang gaano sakalin para hindi naman gaano ma-stress yung manok natin. Pwede natin lagyan yung ilong, tapos yung bumubulang mata. Pwede natin unatin yung mata niya ganyan para pasukan ng tubig yan. Huwag po kayo matatakot kasi hindi naman po mabubulag yung manok natin kapag ganyan. Tapos pisilin niyo lang yung dito. Malapit pa konti. Hanggang sa lumabas yung sipon niya yan. Katapos nun, buhusan po natin ulit yung ilong. Kasama yung ulo guys, kasama yung batok, kasama natin babasain yung batok para lalong gumaling. Tapos bukas, ganun ulit. Ayan siya. Ayan, ayan yung namamaga. Bukas, pwede nyo ulit lagyan. So ito na siya guys. Napapansin niyo yan. Malinaw na ulit yung kaliwang mata niya tsaka yan, bumalik na yung liksi ng pagkilos. Kunin natin para makita niyo talaga yung totoong resulta. So ito na siya guys. Sa loob lamang ng isang araw eh, nanunumbalik na ulit yung lakas niya yan. At saka nawala na yung bula na nasa mata niya yan. Kabila. Ganun kabisa yung paghalo ko na yun at saka madali lang yun guys, hindi nyo na kailangan bumili ng gamot sa butika. Sa ganun paraan, kaya niyang pagalingin yung sakit ng manok natin, yung bula ng mata.
So yan siya guys, balik sigla na yung alaga natin. So yun lang po mga kasabong, huwag niyo po sanang kalimutang i-like at subscribe kung nagustuhan niyo itong video na to. Hanggang sa muli po, maraming maraming salamat.